Nagluluksa ang aktres na si Katrina Halili sa pagpanaw ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Jeremy Guiab sa edad na 53 dahil sa atake sa puso. Noong January 30 ibinahagi niya sa Instagram ang malungkot na balita, "Ang daya mo love, sabi mo aalagaan mo kami ni Katie, bakit iniwan mo kami?" Isinulat niya. Matatandaang noong October 2023 sa isang interview ay naibahagi ni Katrina na ang tumutulong sa kanya sa pag-alaga kay Katie, ang anak nila ng singer na si Chris Lawrence, ay ang kanyang current boyfriend na hindi na niya pinangalanan. "Siya yung mas nagtuturo sa akin, kasi stubborn ako, di ba? Stubborn din yung anak ko. So medyo mahirap kaming dalawa. Minsan nawawalan ako ng pasensya, siya yung mas kalmado. Tinutulungan niya talaga ako kay Katie," sabi pa ni Katrina tungkol sa kanyang current boyfriend. Ayon sa PEP, si Jeremy ay dating bise-alkalde ng Wao, Lanao del Sur. Inatake sa puso si Jeremy sa tahanan ni Katrina sa New Manila, Quezon City. Dinala ang dating politiko sa St. Luke's Medical Center sa parehong lungsod, kung saan idineklara ang kanyang pagpanaw. Sa gitna ng pagluluksa ng aktres, ipinakita ni Katrina ang kanyang pagiging propesyonal sa pamamagitan pa rin ng pagpapakita sa taping day noong January 29 ng kanyang upcoming show na Mommy Dearest, kung saan kasama niya si Camille Prats, ayon sa ulat ng PEP. Inanunsyo ni Quezon City Councilor Don De Leon ang pagpanaw ng kaibigan niyang si Jeremy sa Facebook. Isinulat niya, "My best friend, my brother, my confidant and partner. Jeremy G. Guiab succumbed to a fatal heart attack at around 5 p.m. today. Together with his family, we ask for prayers for his soul's eternal rest with our Lord. A precious life gone too soon." Kabilang sa mga nagluksa sa pagpanaw ni Jeremy ay ang matagal na niyang kaibigan na si Dong Abay, ang bokalista ng Filipino rock band na Yano. Sa Facebook, nagpost ang singer ng larawan kasama si Jeremy kasama si John Lloyd Cruz, na malapit din nilang kaibigan, at ang batikang aktor na si Ronnie Lazaro. Isinulat niya, "Friends from the art community mourn the sudden passing of our beloved friend, Jeremy Guiab, who I have known since the 1990s as an avid supporter of the local music and art scene. Rest in peace, brother. Jeremy is between Ronnie and his son Gabriel in the photo." Nag-alay ng dasal at pakikiramay ang mga celebrity friends kay Katrina. "My heartfelt condolences. Wishing you peace and comfort," isinulat ni Chris Bernal. "Mars. Mahigpit na yakap, love you Mars," sabi ni Camille Prats. "Mahigpit na yakap, Kat. Rest in peace, Jeremy," isinulat ni Chanda Romero. Ang iba pang bituin na nakiramay sa kanya ay sina Ray Annie Coach Tan, Carla Abellana, Maricar de Mesa, Jackie Lou Blanco, Aiko Melendez, Melissa Mendez, Cedrilon, at iba pa.